Garfield! Aison! <laughs> Kumusta ka na? Alam, bilis mo na tumakbo. <laughs> Alam, bilis mo na tumakbo, be. Wala ko saan-saan ka na. Halika na, kain na. Saan-saan ka na pumupunta. Malakas ka na talaga, Garfield. Uy, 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 kumain na ka. Ming, oh. Ayun yung isa, oh. Tara, tara, tara. Oo, oo. Ming! Oh, ito pagkain, oh. Ayan yung isa, oh. Oh, dali. Oh, naubos na ng dalawang kurimaw yung ano, oh. <laughs> Oy, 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 oy. Huwag kang ganyan. Madaya ka. Ayun ang pagkain, oh. Garfield. Uy, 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 uy. <laughs> Dito ka lang. Salbahe ka na. <laughs> Diyan ka, ito, bilang pa ito ng pagkain, oh. Ayan, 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 ah. Ayan. Huwag ka naman makiagaw. Kawawa naman yung dalawa. Naagawan mo yung dalawa. Si Garfield, guys, ang bilis na rin tumakbo. Nakakatuwa. Morning. <laughs> Good morning, baby. <laughs> Good morning, Tapalangga. <laughs> Good morning, Pogi. Hi, good morning. Oh, chu, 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 chu. Good morning, baby Palangga. Good morning. Bye-bye. Stray cat, guys, na maliit pa dati, oh. Lumaki na siya, oh. Napakain ko dito. Ang laki na. Oh, diba? Lumaki na siya. Ayan, oh. Ang laki na niya, oh. Dating kuting na kuting yan, tas ang liit-liit. Ngayon, laki na. Ito lang, huwag na kayo mag-agawan, oh. Oh.